Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Naic View, dito sa Naic Cavite. At yun, ah, meron pa ulit tayong sasagutin na comment ng isa sa mga kaibigan natin. So, ah, medyo interesting kasi yung comment niya. Ang comment niya po ay, ah, "Hoy, sabihin mo kung sinong administrasyon. Hindi lang sasabihin mo ng gobyerno, kaninong gobyerno. Linawin mo, vlogger." <laughs> So, yun po yung sabi ni Ma'am Florita. So, shout out to sa inyo, ma'am. Maraming salamat po sa pag-comment ninyo at medyo maganda ho yung tanong po ninyo. So, at ah, ayun na nga. So, sasagutin ko kung yung bakit nga hindi ko nga ako sinasabi na ah, pabahay ito ng gobyerno ni Bongbong Marcos, ah, pabahay ito ni Bongbong Marcos. Kasi, alam nyo, hindi naman po talaga ito pabahay ng isang individual o ng pinuno ng bansa. Ang masasabi ko po talaga dito ay pabahay po ito ng taong bayan o ng mga, mamamay, ng mga mamamayang Pilipino. Dahil ang ipinagpatayo ho dito sa mga pabahay ho nito ay nanggaling ho sa buwis na binabayad ng isa po sa atin. Ayaw ko po kasing i-credit, although may mga previous na video po ako sa aking YouTube channel na sinasabi kong pabahay yun ng gobyerno ay pabahay po ito ni P B B M. So lately na lang, binago ko yung ah, tawag dito, yung nagiging caption ko. So gina- ginawa ko ng ah, gobyerno, gawa po ng sa gobyerno naman po talaga itong mga pabahay ng gobyerno ng mga mamamayan ng mga ng bansang Pilipinas. Hindi po ito pabahay ng Pangulo ng Pilipinas, ng mga nagdaan, present, at mga kinatawan ng ahensya ng mga gobyerno. Hindi po ito pabahay po nila. Kaya nasasabi lang ho na ganun kung minsan, kinikredit ko sa kanila dahil sila po yung namamahala. No, para sa akin po yun. Yun po yung opinion ko. <laughs> Kasi hindi naman po nila sariling pera yung pinagpatayo po nito. Di ba? Nanggaling po yun sa buwis ng bawat isa po sa atin. Kaya sinasabi kong gobyerno, dahil ayaw kong i-credit na kung kanino pa. So, meaning, gobyerno sa buong mamamayan ng Pilipinas. Kaya yun po yung aking nilalagay. <laughs> Ano bang gusto po ninyo? I-credit natin na kung sino? Kasi, real talk po tayo. Itong pabahay po ng gobyerno na to, hindi po talaga total ito tinayo sa panahon ho ni P B B M. So ako, galing po akong informal settler, nalipat po ako dito sa pabahay ng gobyerno sa panahon po ni Digong. Sa panahon naman po ni P R R D. At itong mga pabahay na to, sa panahon pa lang ho niya, eh nakikita ko na na ginagawa at inaayos na itong mga pabahay po na to.
So yun po <laughs> yung ah, katotohanan. At tingin ko naman, before pa si P R R, ah, si Duterte, no, Aquino pa, may mga pabahay na rin pong pinapatayo. At before Aquino pa, ah, Gloria Arroyo, may mga pabahay na rin pong pinapatayo. So kumbaga, nagsalin-salin, inabutan na lang po nila ito, itong mga pabahay na to. No? Na ipinagpatuloy na lang po nila. Di ba? So yun po talaga yung katotohanan. Kasi kami, nasunugan kami nung kapanahunan ng pandemya, no? Dito sa Cavite, panahunan ng pandemya, nasunog po halos seven hundred families o houses. So individual, ah, ilan libo po. Dahil sa dami, alam nyo sa squatter <laughs> area. Ang anak talagang paramihan kung <laughs> minsan. So napakarami ho. Ganun po. Pero pamilya, yung houses nasa seven hundred kasi dalawang barangay po yung nasunog, no? Nung panahon na yun, ah, November one, may magkakaroon yun ng malakas na bagyo dito sa Pilipinas. At yun, kinagabihan, mga alas diyes ng gabi, nasunog yung lugar namin at yung sa sunod pa na barangay. So bali dalawang barangay. Pero yung barangay namin, yung napuruhan po talaga ng gusto kasi nasa five hundred family. Yung mga sunog o mga kabahayan doon sa lugar. As in, wash out po lahat ng mga bahay namin. Wala hong natira na kahit ano. So, nung panahon yun ni Duterte, at agad-agad, makalipas ang isang buwan lang ata no, na kami po'y nasa eskwelahan, inirelocate na kami kaagad sa pabahay po ng gobyerno. At yun, sa panahon ho ni Duterte po yun. So dumating na si Bongbong, pinagpapatuloy niya ho sa gano'n. Kaya yun. Kaya hindi ko po sinasabi na pabahay ni P B B M, pabahay ni Duterte, pabahay ni Aquino, pabahay ni Gloria Aquino, kasi nga po, hindi naman po nila pera yung pinagpatayo ng mga pabahay ng gobyerno. Mas mainam pa, para po sa aking opinion ho yun ha, sabihin ko pabahay ng gobyerno, gobyerno means binubuo po yan nating lahat ng mga Pilipino. Kahit kayo po, Ma'am Floreta, kasi nagbabayad kayo ng buwis sa gobyerno, isa ho kayo sa talagang nagpatayo ng bahay na to, na pabahay ng gobyerno. Okay, so yun. Ah, meron pa palang isa. <laughs> Gusto ko yung mga ano, yung ah, tawag dito, yung mga comment po ninyo sa comment section na kukuha po ninyo yung attention ko. So, ang isa naman, sabi niya ay, what's your point, English po, in posting this? Ah, sabi ni Ma'am Salisi, no? So, yun po. So, sasagutin ko din yun kasi nakuha din po yung aking attention. Bakit ko nga ba ginagawa na mag-vlog at mag bakit ko nga po ah, content yung pabahay ng gobyerno.
So, ayun. Ginagawa ko po ito ah pagpopost sa aking YouTube channel at kung bakit content ko yung pabahay ng gobyerno. Ang gusto ko po kasing mangyari, magkaroon po ng idea yung mga kababayan po natin na posibleng marelocate sa mga pabahayo ng gobyerno na katulad po nito. Kasi alam naman ho natin, nung mga unang-unang mga pabahay pa ng gobyerno ay napakarami hong problema. At halos ayaw ho talaga ng mga taong tirhan dahil sa dami ng problema ng mga pabahay ng gobyerno, ng mga naunang-unang prob- ah, pabahay ng gobyerno. Unang-una doon yung ah, kalidad ng bahay, no, yung lugar, no? Ayun yung isa sa mga worry ng mga kababayan natin na posibleng ma-relocate sa mga pabahay ng gobyerno katulad po nito. So ngayon ipinakikita po natin yung mga pabahay ng gobyerno na to sa ngayon para malaman ho ninyo kung gaano na po pina-improve, pinaganda, at kung gaano na po kaganda yung mga pabahay po ng gobyerno. So makikita nyo naman, naka-tiles na, nakapintura na, no? At talagang malalapad na, no? Yung mga kalsada na katulad na to. At yun, pinagmamalaki ko rin na sabihin na yung mga pabahay dito sa Naic, Cavite ay talagang napakagaganda at para sa akin, hindi ganun kasi secluded. Although merong isa na talagang <laughs> malayo kasi nasa one hundred plus yung pamasahe. Magmula papunta doon sa pabahay ng gobyerno, papunta ng highway. So, ah, parang isang way lang ata yun. No, galing ka pa lang doon, papunta ng highway, nasa isang daan na yung pamasahe mo. Pag uwi mo pa, isa another one na so kaya nasa two hundred. Yun yung, yung medyo malayo. Pero ito, Naic View, ah, Saint Mary Magdalene Park, Stones, Christoph Height, medyo hindi naman kalayuan. Pero alam naman natin sa probinsya, yung main transportation po talaga eh, kadalasan mga tricycle. Kaya medyo pricey yung pamasahe. Okay, so yun. Yun po yung punto ko. Para gusto kong magkaroon ng idea yung mga mamamayan ho natin na magaganda na yung mga pabahay ng gobyerno. At the same time, ah ayun, hindi na ho sila mag-alala na baka kung ano yung lugar, ano ba yung pupuntahan nila. So, dang dahil sa video natin, makikita na ho nila yung mga pabahay ng gobyerno, malalaman na rin po nila yung lugar na kung saan nakatayo yung pabahay ng gobyerno at nagsa ganon, ah, wala na ho silang maging alalahanin sa pupuntahan ho nila doon sa pabahay ng gobyerno kasi alam naman natin, ah, parang nag-sink in na sa isip natin, no, yung mga hindi magagandang pabahay ng gobyerno, yung mga naunang-unang panahon pa. Pero sa ngayon, ang masasabi ko, yung mga pabahay ng gobyerno dito ngayon sa Naic Cavite ay napakagaganda na. Kung i-compare mo ito sa mga private subdivision, masasabi kong Na-level na rin po nila ito. Kasi ito naka-tiles na, may kisame na, may pintura pa. Okay? So yun. So maraming salamat sa inyo, Ma'am Florita, Ma'am Salisi, sa inyo pong comment at uh, yun, uh, nagpapasalamat po ko sa inyo. At siyempre, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, subscribe, sa mga nanonood, sa mga nag-share ng mga video ho natin. Eh, maraming pong salamat sa inyo. And then, maglalambing lang po ako sa inyo. <laughs> Kung po pwede lang ho. Kung sa halimbawang maliligaw sa wall screen ninyo yung ating mga video, kung maaari po sana, nagre-request ako, ipaki-subscribe na lang po niyo para mas marami pa tayong uh, magawang video regarding sa mga pabahay ng gobyerno para yun na nga, maraming makaalam ng mga kababayan natin na talagang maganda na ho yung mga pabahay ng gobyerno sa ngayon. Okay? So thank you po sa inyo.